Guys, maulan na tanghali po. Ayan po yung aking darling, nag, uh, ano po, nag, ng gulay. Ito po ang ulam namin. Ayan po siya. Oh. Langka. Masarap po yan at ang panahon po dito sa amin ngayon. Naulan po ay.
Lulutuin pa mamaya.
Hmm, ayan po, naulan. Puro dagta.
Binabaltan ko po at kuwan, mga gulay. Para pang ulam namin ito, mga idol.
Ano po yung tulo ng ulan. Ayan, kitang-kita oh, sa labas. Ano, isang linggo na po rito, hindi nasikat ang araw. Puro kulimlim. Puro kulimlim.